Tatawanan ka lang ng mga payaso! <laughs> Kami ang lehiyon, matigas pa sa bato. Di mo kayang buwagin, itaga mo sa bato. Hunghang mga gamit kay walang paninindigan. Dapat kang tirisin para di na pamarisan.
Ang paghihiganti.
Unang laban ng mga payaso!
Luzon, Visayas, Mindanao, haters sumayaw.
Panibagong tunog! Hugay kamay! Ra! Sa naghuhugas kamay! Ra! Humanda sa mga payasong nakahiga! Sa mga payasong nakahiga! Ra! Humanda sa mga payasong mandirigma! Pugay kamay! Sa mga naghuhugas kamay! Isang malaking katatawanan ng paghihimagsik ng inyong koponan! Magsasabayan mo ba? Gusto nyo pa ba ng isa? Sulong mga payaso! Di mo kayang matipat ng payasong koponan. Di mo kayang humarap at kami ay tapatan. Di mo kayang lamangin talento ko't kakayahan. Di mo kayang lampasan kasi hanggang dyan ka na lang. Galit sila sa mga payaso kasi di matapatan.